Tayo kay Camille Villar, mga kababayan. Sa Impact Leadership, Camille Villar at Cynthia Villar. Oo, nako po, mga kababayan. Ito na, si Camille Villar, oh, Impact Leadership yan ha. Sabi dito, Camille Villar vows to prioritize education. Vows to prioritize education if elected in Senate. So, prioritize daw ni Camille Villar ang education. Ang kanya namang nanay, ang sabi, actually, ayan na, nanay niya, si Cynthia. Actually, hindi naman kailangan ng nurse na makatapos ng BSN or BS Nursing. Kasi itong mga nurses, gusto lang nilang maging room nurse. O, di ba? Magkaiba sila ng plataporma. O, kay Villar na nanay, hindi daw kailangan magtapos ang mga nurses. Kasi daw ang mga nurse gusto lang naman daw maging room nurse. O. So, kay Camille naman, pag naging senador, ang kanyang prioritize ay education. So, dito pa lang, magkasalungat na. Oh, parang lahat ng inyong budget, puro research. Baliw na baliw kayo sa research. Aanhin nyo ba yung research? Sabi ni Villar. So, eto naman, mga kababayan, bukod dyan, eto na. Sabi ni Camille Villar, ito. Sabi niya, April 5, 2025. Ang sabi, if elected to the Senate, I will continue to prioritize legislation. Ito screenshot nyo. Hindi fake news yan. I will continue to prioritize legislation that safeguards our farmers and revitalize agriculture. Di ba? Sa education, salungat sila mag-ina. Dito naman sa agriculture, salungat pa rin sila. Oh, i-prioritize daw ni Camille at i-revitalize, no, prioritize legislation that safeguards our farmers and revitalizes agricultures. Oh, ang sagot naman ni Cynthia Villar noong November 17, 2022, I have no guilt for rice farmers. I have no guilt for rice farmers. I wrote the rice tariffication law. Di ba? I wrote the rice tariffication law. So, magkasalungat nga sila. Sa bagay, aanhin mo ba naman yung palayan, eh ang negosyo mo nga, house and lot.
So, ikaw, papipiliin ka, anong uunahin mo? Yeah? Ano, muted? Hindi ako muted, mga kababayan.
Anong uunahin mo?
Ayan, oh. Naka-play.
Yeah? Ano muted? Hindi ako muted, mga kababayan.
Oo.
Ayan, oh.
'Di ba? Ngayon, mga kababayan, tanong ko lang sa inyo. Ah? Aanhin mo naman, hindi naman muted. Kaya nga po, Mami Alcantara. Oh. Aanhin mo naman yung palayan kung ang negosyo mo nga, bintahan ng bahay at lupa. So, hindi ko maintindihan na mag-ala Bongbong Marcos at ala Imee Marcos itong si Cynthia at si Camille. Ang pagkaiba lang ni BBM at ni Imee, magkapatid sila. Ito si Villar, nanay at anak. So parang magkasalungat yung desisyon nila. Parang hindi lang Duterte magulong pamilya, baka pakiramdam ko parang pati Villar na pamilya magulo. 'Di ba? Parang pagkakaintindi ko, hindi lang Duterte ang magulo na pamilya. Parang may pamilyang magkagulo nitong Camille Villar at Cynthia Villar, hindi magkasundo sa kanilang plataporma. Ang nanay naggawa ng rice tariffication law. Yung anak naman, safeguard sa farmers at revitalize agriculture. Anong gagawin? Yung anak magpapatayo ng palayan at punduhan ng gobyerno ang mga farmers, tapos yung nanay naman, lalagyan ng law, tariffication law sa mga bigas. Ano ba talaga? Yung anak tumutulong para masagana ang ani, yung nanay naman lalagyan ng tax ang mga ani. Ano ba talaga, Villar? Hindi ko maintindihan. Iboboto nyo pa ba, mga kababayan? Press 1 kung oo, press 2 kung hindi. Ito lang ha, mga kababayan. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan, hindi lahat ng ini-endorso ni Pangulong Bongbong Marcos na senador ay iboto ninyo. Ah? Press 1 kung iboto, press 2 kung hindi. Ah. Kasi yung anak gustong mapaganda ang palayan, ang agrikultura, yung nanay naman, lalagyan ng tax. Aba, walang solusyon. Huwag niyo na iboto. Di ba? Eh, comment puro. Press 1 kung iboto, press 2 kung hindi. Ala, majority press 2. Nako, walang boto mangyari ngayon. Nako, ma'am, ano, hindi kayo iboto ng tao kasi hindi kayo maintindihan eh. Dapat nga, sabi ko nga sa inyo, mag-usap-usap muna eh. Yeah? Yung anak gusto nang mapalago ang ekonomiya ng agrikultura. Yung nanay naman, lalagyan na ng tariffication law ang bigas. Abay, walang pangyayari. Wala. Tayo pa rin Pilipino ang magdusa. Wag na sila iboto para walang mangyari, di ba? Presto daw sila. Ang dami nila, oh. So, yun lang, mga kababayan.
Hindi ko na masyadong haba-habaan yung ating <laughs> kwento. Di ako, nagre-react lang naman ako. Oh, kasi magkaiba ang statement nila mag-ina. Oh, sabi ni Camille ng April 5, 2025, if I'm elected in the Senate, I will continue to prioritize legislation that safeguards our farmers and revitalizes agriculture. Oh, sabi naman itong nanay nung nakaraang taon, I have no guilt for rice farmers, I wrote the rice tariffication law. Oh, nagawa ng batas, tariffication law daw. Alam nyo ba ang ibig sabihin ng tariffication law? Yan po yung dahilan kung bakit nagmahal ang bigas. Na halos hindi tayo makaangkat-angkat. Ay, hindi. Halos nauubusan ang mga farmers ng pagbenta ng bigas at hinuhold ng mga farmers yung bigas kasi ang taas ng tax at ang mura lang ng bilhin. Biruin nyo, pag bumili ang gobyerno ng palay, bibilhin lang 5 piso. Tapos pag nagiling na yan, ibebenta na ng 60. So lugi na yung farmers. Tapos magkano ang abono, magkano ang fertilizer, magkano yung labor mo sa pagpapatanim at pagpapaani. 'Di ba? So walang kikitain yung mga farmers kasi meron pang rice tariffication law. Mas lalo nga nga nga. 'Di ba? Ah, wag niyo na lang iboto yung dalawa. 'Di ba? Prioritize farmers. Yung isa naman, rice to tariffication law. Aba, wala nga naman mangyari, mga kababayan. So, yun na nga. Oh, dito naman tayo, mga kababayan, kay Imee Marcos. Oo, nako, mag-skip ha. Ah. <clears throat> So dito tayo kay Imee Marcos. Okay pa ba si Binay? Hindi ko alam yung Binay na tatay kung buhay pa. Yung anak buhay pa naman. Ah. So ito na, mga kababayan. Ah. Ito si Imee Marcos, mga kababayan, kilala natin sa pangalang Imee Marcos. Kilala natin sa ano to? Saan? Oh, cellphone. Ay, ito pala. Kilala natin sa pangalang Marcos, magkapatid sila sa presidenteng si Marcos.